Hello guys! Gusto niyo bang tumangos or lalo pang tumangos yung nose niyo? Kung oo, then share ko lang tong ginagawa ko sa nose ko every night bago ako matulog. Ang tawag dito ay nose taping. Perfect siya sa mga tao na nagpa-nose job or nagpa-rhinoplasty para maganda yung pagkatangos ng nose natin habang nag-heal pa yung nose natin. Pero bago tayo mag-proceed sa video sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko pa. Actually, pwede din tong nose taping na to para sa mga tao na hindi naman nagpa-rhinoplasty or nagpa-nose job. Maraming videos online na nagdo-nose taping sila every night kahit nagpa-retoke or hindi, pero nakakita sila ng result nga and napapansin nila na gumaganda or tumatangos yung ilong nila. Minsan kasi paggising natin, parang feeling natin sobrang bloated ng face natin and sobrang laki ng nose natin. So, I think it's because of water retention. Pero nakakatulong ang nose taping nga para merong naka-hold sa nose natin. And ayun, paggising natin in the morning, super fresh and mukhang matangos yung ilong natin. And background lang, magto 2 months na itong nose ko. Ito na siya ngayon. And pwede niyong panoorin yung recent vlogs ko from last month para makita niyo yung before and after ko and yung journey ko ng pagpaparetoke ng ilong. Ayan. Sa mga bago dito, I already had 4 nose jobs. Ayan siya. Ito na yung result. Maga pa tong ganitong itsura, pero okay naman siya for me. Ayan. And yung last doctor ko nung November ay si Doc Laho. Ayan siya. And sa mga gustong matuto ng nose taping, paturuan ko kayo. So, eto yung ginagamit ko ng tape. Kakabili ko siya sa TikTok shop. And bumili na ako ng sobrang dami. Good for few months na to. Kasi dahil ito yung gamit ko before, nabili ko siya sa, I'm not sure, Mercury or Watson's ata to. Medical tape siya, micropore. Unfortunately, hindi siya madikit masyado. So, minsan nagigising ako na tanggal na yung tape and minsan naman sobrang dali na lang niyang matanggal. And tinry ko siya ito kanina and sobrang dikit nga niya. And ganito talaga yung ginagamit ng ibang TikTokers sa pagtitape ng nose nila. Ayan. <laughs> So, ganito lang yung ginagawa ko. So, titape muna natin yung ating nose bridge. Mag-cut muna kayo ng maliit. Dito. Make sure na may pressure yung pag-tape nyo. Ayan. Maigsi muna, then pahaba na siya ng pahaba. Lapit lang ako. Ayan.
And then yung pinaka last part, medyo mahaba na siya para sa ating bridge. Ayan. Ayan. It's up to you kung gusto nyo pa rin siyang doblehin para mas masikip siya. Pero for me, okay na to. Since sobrang dikit naman na nung tape. Ayan. And kahit na malikot kang matulog, hindi siya matatanggal. So, ganyan lang siya. Ganyan lang ako mag-tape ng nose. Ginagawa ko to every night. And pagising ko sa umaga, pagtanggal ng nose sa ilong ko, eh feeling ko sobrang tangos ng ilong ko, sobrang na-emphasize yung taas ng bridge ko compared before nga na hindi ako <laughs> nag-nose tape. And pagising ko, eh medyo matabang tignan pa rin yung nose ko. Ayan siya. And perfect din to sa mga malilikot matulog. Ay yung paikot-ikot, especially after nose job, para intact pa rin yung implant ng nose natin kahit na malikot tayo matulog. Ayan. So, ganyan ang itsura niya. And kung gusto niyo bumili nitong tape na to para for nose taping, check nyo na yung yellow basket para mag-check out na din kayo. So, ganyan siya kaganda. Ayun lang naman, very quick, very simple procedure para sa matangos na ilong. Let me know sa comment section kung ano yung effect or kung ano yung nangyari sa nose nyo after nyo mag-nose taping. Ayun lang, sana ay may natutunan kayo sa vlog ko na to. And sa mga bago, kung nagustuhan nyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko pa everyday. Thank you so much for watching and stay safe.